Walang effect.
Hello guys! Andito naman kami ng anak ko sa perya at dito lang yan sa tapat ng Pasig City Hall. At ito na nga yung anak ko, oh, nagbabayad na ng entrance. 10 pesos lang ata ang entrance fee dito. Ayan guys, oh, maraming mga pag-games. Siyempre perya, di ba? Ayan naman ay kung tawagin ay color games pero ang gamit nila dito ay bola. Ayan, may pabingguhan din dito at ito naman yung tapon piso challenge. Ayan guys, lagi ka lang magtatapon ng piso dyan. Minsan nakaka-jackpot ka talaga. Ito naman yung strike zone. Hindi ko na tinry dyan kasi yung lalaki nga hindi nga maka-jackpot. Ako pa kaya. Oh, ayan si model ko. Oh, di ba? Medyo mahirap din ang laro na ito. Akala mo lang, kung titingnan mo, madali lang tingnan. Madali lang laruin. Pero ayan oh, si model hindi niya matamaan yung mga lata. Mahirap talaga siya. Kung hilig mo naman ay horror, ay ito, bagay na bagay sa'yo dito, ang horror house.
Kiss my ma and hug my mom.
Huwag na lang baka wala. 62.
Hey kids, let's watch.
Kung rides naman ang gusto mo, pwede ka na kagad dito sa Flying V. Umpisahan na natin dito sa rides na ito. Isunod na natin ang Vikings para may thrill. Diba? Thrill na thrill sila, yung mga nakasakay. Eh, takot ako sa heights, kaya hindi pwede ako dyan.
Ilan na ako sa Ferris wheel? Magkano ba doon?
At ito naman din ang Ferris wheel. Pag nasa taas ka, bigla kang baba. O diba, sakit sa tiyan? O, ayan naman ang flying swing. O, lahat lumilipad. Medyo nakakatakot lang dito kasi pabilis ng pabilis yung ikot ng swing niya. At ito naman ang caterpillar. Ang bilis din, di ba? At kung sakali naman na makaramdam kayo ng gutom ay marami namang mabibilhan dito mga pagkain. Napagod sa kakalakad, sa kaka-rides, ayan. Marami kang mabibilhan dito mga pagkain, guys. O sige, hanggang dito na lang ang video ko ha. Salamat sa panonood.